Sa Kusina Warrior, exciting yan. Ang mga cabinet secretary po ang nagtagisan, pagalingan, pasarap.
Taan ngayon, ang hindi kilala ang GomBurZa, Nakal- nakalimot na sila sa lahat ng loob na panindigan para sa ating karapatan bilang insan. Tinatawagan ko kayong lahat na patuloy na tangkilikin at ipagmalaki ang ating pagiging Pilipino. Tayo ay babangon at aangat bilang isang bansa na may malinaw na pananaw sa kinabukasang inaasam. Magsama-sama tayo sa paglalakbay tungo sa isang mas maliwanag at masaganang bukas. Sa bawat hakbang, sa bawat pagpupunyagi, ipagpatuloy natin ang laban para sa kalayaan. Kalayaan mula sa kahirapan, kag- kagutuman, kawalan ng katarungan, at iba pang mga balakid sa ating pag-unlad. Lagi lamang po nating tandaan, ang kasaysayan ang siyang susi natin tungo sa wagas at tunay na kalayaan at sa kinabukasan puno ng pag-asa, kaliwanagan at kasaganahan. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang ating kalayaan!
Ang pangalawang brigada sa kasuot ng battle dress attire ay binubuo ng Special Operations Forces sa pangunguna ni Commodore Dwight Steven Dulnuan. Ang terorismo, kontra-terorismo, kontra-insurhensya, hostage rescue, civil disturbance management, search ay nasa pamumuno ni Jail Chief Superintendent Arnel Peralta. Ang kanyang kalupunan, Jail Senior Superintendent Jonathan Lavapie, Lorenzo Reyes, Severino Kita, Protection, ang Bureau of Jail Management and Penology at Philippine Drug Enforcement Agency na maaasahan mapaanumang larangan saan man at kailanman.